Hinimok naman ng Pangulong Bongbong Marcos ang publiko sumunod na kaagad sa babala ng lokal na pamahalaan tuwing may bagyo. Ito ang isa sa mga mensahe ng Pangulong BBM sa pangunguna niya sa distribusyon ng ayuda sa 5,000 magsasaka sa Oriental Mindoro. Tig 10,000 pisong tulong pinansyal ang natanggap ng bawat benepisyaryo mula sa Office of the President. Ayon sa Pangulong BBM, umaasa siyang makatutulong ito sa pagbangon ng mga naapektuhan ng nagdaang kalamidad. Kasabay ng paghimok na sumunod sa abiso ng mga lokal na pamahalaan, hinihikayat din ng Pangulong Marcos ang mga lokal na pamahalaan gamitin ang geohazard maps bilang gabay sa mga landslide prone at mga bahaing lugar.
Inatasan ko na ang DILG at DENR na hikayatin ang ating lokal na pamahalaan na gamitin ang geohazard map ng DENR, Mines and Geosciences Bureau, upang magsilbing gabay sa mga landslide prone na at na masyadong maraming baha na lugar. Hinihimok ko rin ang ating mga kababayan na sumunod sa mga babala ng inyong lokal na pamahalaan para sa inyong kaligtasan. Lalo na po doon sa mga kinakailangan lumikas, batid namin na mahirap maiwan ang inyong bahay, mga pag-aari. Ngunit huwag na pong mag-atubili na lumikas kung ito ay sasalba sa inyong buhay.
Magandang Umaga, Pilipinas!